May chukoy. May chukoy mga karinjir. Sarap dito mag-exercise. Kaabutin tayo. Sarap dito mag-exercise. O, di ba? May chukoy nag-exercise. Wow! La la la, la la la, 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 grabe. Lumagpas ka na. La la la. La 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 la. La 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 la.
Ate, bantayan mo si Bordado! Huwag mo papasukin! Na-corner kayo! Na-corner sila!
Si Ian, oh. Abot talaga, abot ka talaga dyan, Bordado. <laughs> Oh, gumulong na si Dio. <laughs>
Wala naguhit eh.
Huli.
Maikli kamay. Guhit mo bro, nawala eh.
Balik sa pagkabata.
Ay na, dirty white.
Bro, linya ulit, nawala.
Nawala. Aray ko. Puta, siya pagtakbo ko, hinahatak ako ng buhangin.
Oh! Kayo naman!
Yan!
Wala na sa
Huwag mo muna silang tatayain pag papasukin mo muna sila lahat.
Pupasokin mo lahat! Para talo yan!
Wait lang!
Putay!
Teka lang, wala pa linya eh.
Pasok na!
Wala pa linya.
Bakit naman nasa paa? Ito sa amin, oh!
Teka lang, nawala yung linya. Ito, ayun lang. Maduduga pa naman kayo mga lalaki.
Ayun tao ya.
Oo.
Oo nga, maduduga.
Ayan oh.
Maduduga, wala, walang duga dito.
Oh, ayan oh. Oh.
Yan.
<laughs>
Oh, ano, alay? Anin ko lang, oh. Oh, ayan. Mga babae, mga sigurista ba?
Pasok na daw!
Ah.
Oh, sige!
Ge, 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 ge.
Puta, mahaba kamay.
Ah, ubos. <laughs> Naubos. Ah, balik ah.
Oh, pati na ka, dito pasok!
Ah, nagkata. <laughs> Nag-dive.
Papasokin niyo yan, hayaan niyo yan!
Ba-
Ah, dire-diretso, puta. Sabi niyo, oh!
<laughs>
Hindi mga preno.
Hindi kasi yung buhangin gumagano'n.
Oo, dum umano.
Dire-diretso siya eh. Hirap tumakbo sa buhangin, no? Lumulubog, no?
Oh, bantay na kayo, bantay oh.
Pasok pa, pasok pa. Walang nananalo ah. Ay! Sige, bantay kayo ha! Pasok tayo. Ay, bantay sa.
Balik sa pagkabata. <laughs> Ah. <laughs> Diretso. <laughs>
Paano yan? Lagi kami nananalo mga babae.
Yan, masyado ka malaki. Madali hulihin.
Eh, ilayo mo yan baka maanuhan niya.
Muna yan, ikulong.
Ito tayo naman manghuli. Ito tapos lang natin, saglit lang, balik sana na.
Nawala na yung taba mo.
Ay, hingal ako.
Brunet, nawala na yung taba mo.
Oy, bakit nandito ka na? Doon ka magaling ah. Ah, dinadaya tayo.
<laughs>
Pasok na raw eh!
Ilak nyo. Huli!
Pasok!
Si Dio. <laughs>
Huli! Di mo lalagyan niya eh. Nahuli ka agad. Walang preno.
Huli ko sana si Snake kahit kahit tumawid pa eh.
Okay. Kami yan dulo sa dyan, ang bala dyan yan.
Walang mananalo sa inyo.
Diyan ka lang, huwag ka na kasi doon.
Okay.
Haba ng kamay, hayop na yan.
Tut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 . Grabe. Ah. <laughs> Ambot. Kulit.
Ano ito?
Sige, pasok.
Bro, oh, pasok.
Ah.
Ay, lagpas na.
<laughs>
Doon ka pa, bro. Ano yun? Yun ang guhit mo. Oo. Ay, simple ka pa rin ha?
Hindi yan sa gitna, doon ka lang. Bawal.
Saan?
Ang daya nyo. Paano dito, abot?
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ito yung paa niya, ganyan. Sabi niya sa akin, yan lang pa. Ay! Okay.
<laughs> Uy, nakarating. <laughs> Pweste. Ano ba yan?
Kaya mo kan pati sa loob, hinahabol mo.
Wala ko lang eh.
Sa gitna na hinahabol mo eh.
<laughs>
Hinabol niya ano?
Panalo na yan.
Ako dito, lugi.
Panalo na yan, oh.
Wala taya, panalo kami.
Ataya na pala kayo, eh.
Bro, nanguhuli si Tess.
Ayaw namin, di na manalo-nalo.
Nasa gitna na. Katabi na.
Hindi na wala kasi linya eh.
Hinabol ni Andy dito sa gitna.
Wala kasi ako lang mag-isa. Sabi ko, wala tumutakbo. Dalawa kami dapat.
Hoy, out na ako! Tara na!
Madaya, dalawang bantay dun oh.
Wala kasing stroke.
<laughs>
Pala yun.
Uy, bakit dalawa?
Dito Dito isa.
Uy, bakit dalawa nga?
Uy,
Uy.
Paano ka
Doon, dulo.
Ay, dalawa nga kayo bantay dyan eh.
Pero yung oras na yun, kabilaan na. Dito ka lang, sis. Dito ka lang.
Lugi kami, ako isa lang bantay.
Ilan kayo? Hanggang dulo.
Ilang guhit ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Hanggang dulo ka, apat ka.
Apat dito sa ano, ganon.
Hinabol mo si Louie hanggang dito eh.
Dalawa dito, dalawa.
Kaya nga, isa lang ako hanggang dito.
Hindi, bro. Hagisan tsinelas na lang, katawan lang.
Anim kayo, di ba?
Kailangan magaling ka umilag para hindi ma maubos.
Taiso, sir. Taiso, sir. Taiso, sir. Tara.
Girls versus boys, hagisan tsinelas lang.
Bola, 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 bola.
Taiso, sir. Taiso, sir.
Ito lang magaan. Oh, walang daya to. Kahit saan ka tumakbo dyan.
Ha?
Oh, sige.
Ano?
Ay, tatakbo ba ito ang tsinelas?
Pag tinamaan ka, alis ka na.
Ano?
Huwag niyo malakas ha.
Mag-ano?
Ito lang, mag magaan to. Sting.
Di kita maintindihan eh.
Hindi mo sa kita oh. Kayo una. Ilan tayong lalaki? At anim.
Magsabi ka.
Tatlo, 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 dito kami.
Magsabi ka.
Tatluhan, tatluhan.
Ano?
Tatlo kayo, tatlo muna kayo.
Sige.
Oo. Diyan kayo sa gitna.
Joke lang.
Nalunog.
Joke lang.
Pag naubos kayo, kami naman
Ano nangyari sa'yo?
Wala, na ano
matuyo. Pag naubos nyo
Kanta-kanta lang tayo.
lang ako ng ano, Oo, sige.
kami. Kami naman.
ng
Bro!
Wala pa isa doon.
Bantay, bantay. Huwag tayo patatama.
Sige na, ano lang naman tatakbo na kayo.
Hindi naman na nalunod. Di ako nalunod.
Diyan lang kayo sa gitna. Ilag, ilagan nyo lang to.
O, huwag tayo papa.
Sa katawan lang hawag sa mukha sa amin. Pag lalaki, mukha na.
<laughs>
Ano pa si Bro Al?
Hindi, sa paa lang, sa paa.
Ah, sa paa na lang.
Oh, sa paa lang,
Baka naman
Sa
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 paa
paa lang.
Hindi, kahit katawan, hindi masakit.
lang.
Kaya nga, sa baba lang.
Kaya dito sa katawan, wag lang sa...
Lang dito.
Baka lumipad yung ano eh.
Doon pa konti.
Ang, ang layo na.
Ah, di, sige, tama na yan.
Oh, tama. Dalawahan.
Oh, try. Malakas ata yan.
Hindi, magkano lang to sa testing.
<laughs>
Bro! Ay! Hindi, bro!
Sabi sa'yo, nakakatakbo, nakakaano yan eh.
Kailangan.
Da Wag, wag mo paliparin yung tsinelas. Tatamaan yung mukha.
Hindi, pagka malapit na sa'yo.
Hindi, magaan lang naman yan.
Ah. <laughs>
Ay, dalawa na lang. Dalawa na lang. Bro, pwede pasa bro. Kahit di mo sila patamaan, sa atin lang.
Oh. <laughs>
Galing nga yung sumalo.
Ah, batuin mo, batuin mo, Dio. Ah.
Ito na lang, bro.
Oh, batuin mo asawa mo.
Pagod talaga ako eh. Sis Rose!
Pasa, bro, pasa.
Batuin mo asawa mo. <laughs>
Kami na. Ano, sa mukha, ha? Mag-try lang kayo.